Epektibo at nararamdaman na ang epekto ng Walang Gutom Program ng Department of Social Welfare and Development sa pagpapababa ng hunger levels sa bansa. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makamit ang zero hunger sa bansa. Sa resulta ng isang SWS survey, nasa 300,000 na dating food poor families ang nakakakain ng sapat at masustansyang pagkain ngayon. Partikular na bumaba ang kagutuman sa Negros Oriental at Occidental, Cotabato City, Zamboanga del Norte at Surigao del Norte. Isa lamang ang Walang Gutom Program sa mga prioridad ng Pangulong Marcos Jr. para mapabuti ang kalagayan ng ating mga kababayan. Panoorin po natin ito.
Gutom, mabuti po ito para sa amin. Nakakatulong po siya ng maayos po. At ngayon po, ang mga patakaran ay okay-okay po sa amin. Salamat po.
Salamat sa Walang Gutom sa DSWD. Daghang salamat.
Salamat sa Walang Gutom ng DSWD.
Nagpasalamat gyud ako sa programa na ini.
Nagpasalamat ko ini nga programa sa DSWD na Walang Gutom.
Salamat, salamat sa Walang Gutom na programa sa DSWD.